Yun nga mga master, pagkadating ko nga dito, merong tumabi sa akin na isang biker at nagkwentuhan kami rito na sabi ko nga ay may pick up pa ako dito at inaantay ko lang siyang bumaba.
Pababa pa lang daw siya.
So sa unahan nga namin mga master, may nakaparking ng mga four wheels, kaya nga umatras kami dito at umatras din yung isang Mercedes-Benz na parang binangga siya sa likod, may tama yung likuran niya.
May tama pa naman yan.
So kaya siya umatras pala dito mga master ay lalabas na siya, alis na siya. Hindi siya maka labas-labas dahil naka-double parking yung nasa unahan niya, kaya siya umaatras. So yun mga master, makikita nyo mamaya sa video kung yung double parking sa unahan namin, no? So dyan nga pala mga master, ay pinapalis na kami ng gwardiya. Kaya umalis na yung rider na sa kanan ko. At paalis na rin sana ako pero dumating na yung pasahero ko. Sabi ko sa guard, "Sir, nandyan na yung pasahero ko. Ayan na oh." Pero sabi ng guard, "Hindi, umalis ka dyan, doon ka sa kabila." Pinaalis niya pa rin ako. Yan, kung mapapansin nyo, si ma'am, eh, sinundan na lang niya ako. Habang paalis ako, nakasunod siya sa akin. Kasi nga, dyan na talaga siya pero pinaalis pa rin kami ng gwardiya. At sabi ng gwardiya, dito daw kami sa kabila. Ang sa akin lang dito, parang walang konsiderasyon yung gwardiya. Oo, tama, utos sa kanila yan na bawal kami dyan. Pero andyan na yung pasahero ko, isasakay na lang, is pinaalis pa rin niya kami at doon daw kami magsakay sa kabila. Samantalang napakalinis naman dyan mga master sa pinagsakayan ko, hindi kami nakakaabala. Mas nakakaabala pa nga yung four wheels na naka-double parking. So papakita ko yan sa inyo. Pag alis namin dyan, makikita nyo yung four wheels na naka-double parking dun sa unahan namin na hindi niya sinisita. So ganun ba talaga pag yung maliliit lang yung sinisita, yung mga malalaking tao hindi? So ayun yung dalawang SUV mga master, yung mukhang pangmayaman yan. Ayun, oh, naka-parking talaga, dalawa sila magkatabi. Matagal na yan sila dyan mga master, kaya hindi nga makaalis yung ano, slow mo pa natin, no? Kaya nga hindi makaalis yung Mercedes-Benz sa unahan natin dahil naka-double parking sila. So ang akin lang naman mga master, isa okay lang naman na sitahin kami, pero sumusunod naman talaga tayo mga motor, no, sa mga sinasabi ng mga gwardiya, no. Okay lang naman yun, dapat lang naman yun dahil kung yun ang utos sa kanila. Pero kasi sasakay na yung pasahero ko is hindi naman kami nakakaabala, wala namang dumadaan na sasakyan, walang sasakyan sa likod namin. Sasakay na lang yung pasahero ko, pinaalis pa niya talaga kami at doon kami magsakay sa kabila. Yun lang nakakaano mga master. Tsaka isa pa mga master dito sa pinagsakayan natin, no? So wala siyang mga signage mga master, walang magtuturo sa'yo kung saan yung drop o pick up ng motorcycle o katulad ba sa Ayala 1, di ba? So merong nakalagay kung saan yung pick up at drop off ng mga motorcycle taxi. Dito mga master wala, kaya kung baguhan ka rito, talagang mapapagalitan ka nila kasi nga hindi mo alam kung saan yung drop off o saan yung pick up ng mga pasahero natin.
Saan lang kayo banda mo?
So yun lang mga master, sana maayos na nila dyan. Sana lagyan nila ng signage na kung saan yung pick up at drop off ng mga motorcycle taxi para maiwasan natin yung mga ganitong insidente na parang nakaka-sad lang.
Dito po.
Yun lang mga master. Bahala na kayo kung ano yung magiging komento nyo. Sa akin lang ay yun lang yung sa akin. Sinasalaysay ko lang kung ano yung saloobin ko. So yun lang mga master. Maraming salamat. Bye bye.
94. Ay, salamat po.